Aray, aray, aray!
Tigilan mo yan! Hindi ka ba titigil?
Lola!
Ha? Bakit mo sinusuntok ang kapatid mo?
Lola, nag-sparring lang kami. Tinuturuan ko si Dado para hindi maging lampa.
Hindi baling lampa. Huwag lang basta gulero!
Oo naman po, Lola. Tinuturuan po ako niya.
Dito lang kayo sa lupa.
Bilib talaga ako sa'yo, Daniel. Buo ang loob mo.
Ito ang sampung libo, Daniel.
Kailangan dagdagan niyo ang bayad, Don Carlo. May nadami na isang pulis.
Hindi problema yon. Kung hindi ka lang magaling.
At alam ko rin magaling kayo magbayad.
Attorney!
Yes, Don Carlo?
Bigyan mo pa ng sampung libo si Daniel.
Maraming salamat to, Don Carlo.
Salvo, tiba na naman si Daniel, ano?
Daniel, Paldo ka na naman, ha?
Daniel, balato naman dyan, oh.
Oo, sa susunod. Sige, pagbalik ko.
Marami na rin tayo pinatrabaho sa batang yan, ha?
May tiwala ako sa kanya.
Maraming salamat sa inyong lahat, ha? At nadalaw naman ako ni Mama Mary.
Maraming salamat din. Magpapaalam na kami.
O, sige.
Tutuloy na po kami.
Maraming Oo.
salamat, salamat po.
Salamat ulit.
na po kami.
Sige po.
Salamat ho.
Ah, Lynette, mauna ka nang umuwi sa bahay, ha? Dadaan pa ako sa co-teacher ko para kumuha ng langgunisa.
Ah, opo, inay.
Ako na ho maghahatid sa kanya, Aling Rose.
O sige, bahala ka na sa kanya, ha?
Opo.
Tutuloy na ako.
O, sige, sister.
Lola, samahan ko muna si Lynette sa bahay nila.
sige, Ingat kayo, ha?
Ah, uh, excuse me, Your Honor. Baka kailangan yung bodyguard. Sasamahan ko kayo.
Huwag na.
Aba, mahirap ang panahon ngayon. Maraming kudeta. Importante ang bodyguard. Sasamahan ko kayo.
Salamat, Judge. Susunod.
Huh?
La, tuloy na po kami.
Ah, Lola Aning, uwi na po kami.
Oo.
Ang nanay mo, puro negosyo ang iniisip,
Ang liit naman kasi ng mga sweldo ng mga teachers, no?
Sa bagay.
Judge?
Ano hong may paglilingkod ko sa inyo?
Ay... Ah...
Ah! Thank you, Your Honor.
Alas tres ang simula ng picket bukas.
Sige, samahan kita.
Dado, hindi ako nagpapasama sa'yo. Kaya kong sarili ko. Ang gusto ko'y umaten ka dahil naniniwala ka sa pinagrarally ng mga manggagawa.
Paano nga ako maniniwala, hindi nga kita maintindihan.
Kaya nga ipinaliliwanag ko sa'yo eh. Nakikipagmatigasan yung management sa mga nagwawelga. Mag-iisang taon na to. Karamihan sa mga pamilya ng mga manggagawa di na halos kumakain.
Ano naman koneksyon ko doon? Hindi ko naman sila kilala.
Kapwa mo sila Pilipino.
Kung iintindihin ko lahat ng Pilipino naghihirap sa buong Pilipinas, mapapabayaan ko sarili kong problema. Eh kung yung pamilya ko nga naghihirap din eh.
Sino bang hindi naghihirap? Kami rin.
Yun na nga ibig ko sabihin eh. Kanya-kanya tayong hirap, kanya-kanya solusyon.
Hindi. Kaya hindi natin mahanap-hanapan ng solusyon ng mga problema natin eh dahil sa kanya-kanya tayo.
Uy, aktivista.
May masama ba doon?
Ewan ko. Ako, gusto ko lang makaalis ang pamilya ko rito sa squatters. Pagkasal na tayo, sasama kita. Basta ako, ayoko makialam sa problema ng may problema. Marami din ang problema eh.
Kaya tayo mga Pilipino matagal umunlad eh dahil sa kanya-kanya tayo mag-isip.
Diyos lang ang nag-iisip para sa lahat.
Ang Diyos, nagawa niya ng dapat gawin para sa ating mga tao. Tayo naman ang dapat kumilos para sa ating mga sarili.
E di ganito, hangga't hindi kayo mayaman, lagi na lang tayong ganito.
Naku, Dado! Nasaktan ka ba?
Bitawan mo ako.
Mm.
Ay! Oy! Ano ka ba? Napakalikot mo! Huwag kang napakalikot! Ah, darling, pagandahin kita eh!
Sige!
Ay, nako! Sinabi mo pa! Punta ka rito! Bumalik ka nga rito! Hoy! Ano ba? Dali! Oh.
Ay! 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 Ano ka ba?
Aray, aray, aray!
Tigilan mo yan! Hindi ka ba titigil?
Lola!
Ha? Bakit mo sinusuntok ang kapatid mo?
Lola, nag-sparring lang kami. Tinuturuan ko si Dado para hindi maging lampa.
Hindi baling lampa. Huwag lang basta gulero!
Oo naman po, Lola. Tinuturuan po ako niya.
Ano?
Tinuturuan po.
Lola, hindi pwedeng lalampa-lampa ang lalaki.
Ah, ganoon. Sige, suntukin mo.
Dado! Lola!
Suntukin mo.
Oh!
Sige.
Lola!
Daniel! Daniel! Daniel!
Sige na.
Ba't kayo nagkakagulo? May, may kudeta naman ba?
Oo. Sige na naman. Magsiuwi kayo.
Ha?
Halika na, Lola. Halika, halika dito.
Saan mo dadalhin? Saan mo dadalhin si Lola Neng? May kudeta ba? Ha?
Tol, ang lakas mo naman untok.
Ikaw nga dyan, pikon eh. Tinutotohanan mo. Sakit tuloy yung pangako.
Daniel, ako'y hindi mo pa sinasagot, ha? Saan mo kinuha ang perang ibinigay mo sa akin?
Lola, pag wala kayong pera, angal kayo ng angal. Pag nabigyan ko na kayo, marami pa rin kayong salita.
Titigil ako magsalita. Pagpatay na ako.
Lola, yung binigay kong pera sa inyo, tinubo namin ni Bong yun sa buy and sell ng kotse. Hindi mo na kinuha ni Bong ang parte niya. Sabi ko kasi, malaki-laking halaga ang kailangan ko.
Tol, gusto ko, sa susunod na pasukan, mag-aaral ka na uli.
Tulong na ako sa negosyo mo. Ayoko na mag-aral eh. Saka yun ang mahanap ko eh. Trabaho.
Dado, magtapos ka. Huwag kang gumaya sa akin.
Ay, naku, ewan ko. Ewan ko sa mga balak ninyo. Basta ako, tau-tauhan na lang yata sa bahay na ito.
Ang lola, nagsintimiento di asukal na naman.
Daniel! Daniel!
Oh, Bong!
Oh, may lakad tayo ah. Baka nakalimutan mo na.
Oo nga pala, sandali lang. Naku, Lola, nandito na ako si Bong eh. May lakad nga pala kami, importante, importante. Nakakalimutan ko.
Eh, ang pagkain mo, hindi mo natatapusin?
Hindi na, Lola.
Sasama ko.
Huwag na.
Oh, eh, ikutin mo yung plato mo. Ikutin mo. Wala akong tiwala sa Bong na yun eh. Mukhang walang gagawing mabuti. Baka kung saan-saan kalokohan itinutulak ang kapatid mo.
Hindi naman ho siguro.
Tandaan ninyo ha, hindi ko kayo pinalaki sa masama.
One container! Coming up!
Kuya Daniel!
Dito, Lisa. O, ito ha. Pambili nyo ng pagkain ha. Sinusunod nyo ba yung bilin ko sa inyo?
Opo, Kuya Daniel, lagi po namin binabantayan ang pamilya niyo. Kami nga po madalas ang nag-iigib ng tubig para kay Lola Anita.
Mabuti naman.
Aba, talagang mabuti. Kaya ako dapat may bayad din.
Saka na yun sa'yo. Malaki ka na eh.
That's all right, Your Honor. Your Honor, sa palagay mo kaya pagkatapos ng mga kudeta, pwede na ako maging judge.
Eh, paano ka magiging judge? Eh, hindi ka naman nakapasa sa bar exam.
Bakit judge ang tawag nila sa akin?
Saka na lang kita sasagutin. Nagmamadali kami.
Okay, Your Honor.
Hay nako. Nadagdagan na naman ang malaki ang insurance natin sa eskwelahan. Insurance na insurance. Wala namang nangyayari sa sweldo natin. Katulad ng pag-ibig. Wala namang nangyayari. Hay nako. Ay, teka, ang tosino, dala mo ba?
Abo, eto. Galing pa ng Pampanga yan.
Salamat. Alam mo ba, ibebenta ko to sa mga estudyante. Ah.
Lynette!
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 Lynette! Um, magandang umaga ho. Si Lynette po.
Ah, tuloy kayo. Lynette! Lynette!
Magandang umaga po.
mo nandito.
Oo, andyan na.
Uy, Lynette, dalian mo. Malilate na tayo.
Oo, wala na tayong oras.
Bilisan mo na, Lynette.
Bilisan alis na kami.
Ah, saan ka pupunta? Aalis kayo't magrarally? Ay, naku, walang alis-alis.
Ma, kailangan nila ako eh.
Bakit? Manager ka ba?
Ma'am, miyembro ho ako ng negotiating panel.
Anong panel-panel? Bakit binabayaran ka ba nila? Eh kung makunan ka ng litrato ng mga ahente ng gobyerno, eh di napasama ka sa listahan ng mga wanted? Yung aking co-teacher, dinukot ang anak nila. Hanggang ngayon di pa nakikita.
Ma'am, mag-iingat naman kami. Saka yung mga panganib na ganyan eh, bahagi na yan ng...
Ano bahagi? Ang binabayaran ko sa'yo eh ang tuition fee mo para mag-aral ka sa loob ng klase. Hindi sa kalsada. Tama na yung mga rally-rally sa mga lalaki.
Ma, hindi naman mga lalaki lang ang dapat na...
Naku, Lynette, huwag mo na nga akong sermonan tungkol dyan sa, dyan sa mga lalaki at babae sa lipunan. Yung mga rally-rally na yan, alam ko na lahat yan. Naku, halika na nga. Kanina pa nangangamoy itong tusino ko. Huwag kang makasama-sama sa rally, ha?
Paano yan, Lynette? Hindi ka pinayagan.
Akong bahala.
Two container coming up.
Hmm, Judge, pasok.
Ah. Sino ba talaga ang may-ari ng tubig? Ang poso? Ang umiigib? Ang naliligo? O ang nagbubuhat? Ang tao o ang Diyos? Wherefore I do not know the answer to the aforementioned questions. Therefore I plead guilty, Your Honor, to the charge of guilty.
Dado! <laughs> Halika muna. Oh, pasok ka muna. Sige na. Papatulong ko sa'yo eh.
Ako na! Ako na! Ako na, Your Honor.
Eh, si Dado ang gusto ko eh. Umalis ka na nga, Judge. Tatawagin na lang kita pag kailangan kita.
O sige, tawagan mo ako agad.
Tsaka, bukas na lang bayad mo, ha?
Tawagan mo ako kung kailan ko isasentensyahan.
Mm. Wow!
Tara, tara, tara!
<laughs>
Good morning, sir.
Good, good morning, sir.
Sir.
I'm ready for your questions. Please sit down.
Thank you.
Thank you, sir.
Ah, General, totoo po bang protektado ng isang mayamang negosyante na si Don Carlo Perez ang mga kaso at pa ni raid ninyo?
At tauhan ni Don Carlo ang isang mataas na opisyal na politiko.
Ay, sandali. Sandali lang. Hindi tayo dapat pabigla-bigla na mag-akusa nang wala tayong ebidensya. Ang lahat ng ito ay dumaraan sa due process of law. Ngunit itong masasabi ko at maipapangako ko sa inyo, hindi ako titigil hanggat hindi nakukulong yung mga nagmamay-ari ng mga illegal at immoral establishment. At kasama na rin dyan yung mga politiko na pumuprotekta dyan.
Mabuti naman ho, at meron kayong raid na isasagawa rito. Bago kayo naging superintendent dito, meron ngang raid, pero puro ningas kugon. Publicity lang yata ang hangad nila eh.
Ah, sandali lang.
Tandaan niyo ito, no? Hindi ko na kailangang mabasa pa ang pangalan ko sa mga periodiko. Ang tungkulin ko sa batas, pangalagaan at protektahan ng mga taong bayan. At dahil dito, ang sino mang magkasala, kahit sinong Poncio Pilato, kahit anak pa kita, ipakukulong kita kapag nagkasala ka.
Oh, Panyero!
Oy, Panyero!
Oh, doon na tayo sa coffee shop mag-usap.
O sige, kanina pa kita hinihintay eh.
Magandang gabi po, Don Carlo.
Good evening. Well, alam niyo na ha. Basta't nangailangan ulit kayo, huwag kayong mag-aatubiling lumapit sa akin. Alam niyo naman ako, basta't sa kawang gawa at para sa mga batang nangangailangan, open ako dyan.
Salamat po, Don Carlo. Magpapaalam na po kami.
Okay, adjust po.
Magpapaalam na po kami, Don Carlo.
Opo.
Boss, si General.
General! Good evening, General.
Good evening.
Maaari ko ba kayong maimbita for coffee?
May appointment pa ako ngayon.
Ah, hindi tayo magtatagal. Alam ko na lahat ng mga bagong umuupong superintendent ay kumakatok muna. At nagpapasiklab. Naturalmente, nagpapakilala sa mga negosyanteng katulad ko.
Diretsuhin mo nga ako.
Kumatok ka na, General. Kilala na kita. Ngayon pag-usapan naman natin ang mga kailangan mo. Pero dapat, bulag ka sa mga negosyo ko.
Hoy, Carlo. Bilang na ang mga araw mo. Tinitiyak ko sa'yo, sa susunod na pagkikita natin, kung wala ka sa loob ng karsel ko, lalagyan ko ng bulak ang mga butas ng ilong mo. Let's go!
Hello, partner. Nabalita mo ba nangyari sa mga negosyo ko?
Anong problema, partner?
Masyadong pakialamero yung bagong superintendent na nilagay ninyo. Hindi ba natin pwedeng patanggal yan?
Partner, hindi ako naglagay dyan. Kaya hindi natin siya pwedeng tanggalin. Kayo na lang ang bahala.
Okay, I understand. Nabala pa kita sa napakaliit na bagay. Thank you, partner. Wala raw magawang paraan si Senador para matanggal si De La Cruz.
Hindi problema yan na, Don Carlo. Di tayo gumawa ng paraan. Pasparo natin. Palabasin natin uh,
Marami na sa ating mga kasamang manggagawa ang nagbuwis ng buhay upang mapantay ang kinabukasan ng ating mga anak.